Tanim ni tatay. To, mayroon siya ditong ano, tinanim na bilanghoy. Yan. Tumutubo na siya. Sunod may anihin na. Hmm? Dami yung ano ah. Daming tawag nito? Bilanghoy. Kasi ito yung ano, no, yung ano pa tawag nito? Pineapple. May sili. Oh, may bunga ng sili. Tinanim ni tatay din to. Oh, di ba? <laughs> Okra. Mm, may bunga na. Salamat kay tatay sa ano, pagtanim. Andun si tatay ngayon sa Samar, umuwi na. Dito may mga ano, kamuting kahoy. Oh, di ba? Sunod na mga araw may aanihin na kaming ano, kamote at bilanghoy. Yun ang ano nila, kubo doon oh, sa gilid. <laughs> Nakakamiss.